Lagi kong pinopromote yung produkto po natin. Dahil ito po ang number one nating goal or number one po nating objective sa buhay. Kailangan humaba yung buhay natin para mas makasama pa natin na matagalan ang reseta halos sa kanya. So, yun po ang lagi niyong tatandaan. Wala tayong pag-munisipyo, di ba?
Munisipyo, saan na si?
Kaya sila nagkakilala dahil sa laki ng tax niya. Parang hindi daw makapaniwala. Totoo ba tong tax mo? Totoo ba tong income mo? Parang wala naman daw sila ibang negosyo. Bakit daw ganun kalaki yung kanyang pera? Pinag-isipan pa ng hindi maganda. Pinaliwanag niya yung tungkol sa DXN. Ayun, ang Ma'am Tina de Vera, active diamond ngayon. Diba?
Pan.
Baguio. Minsan nasa ang lupalop ng daigdig si Sir Jay.
Ngayon nasa Lingayen.
Diba? Kung gusto ninyo talagang umasenso at lumago, gagawin ninyo siya, hindi lang yung magkakape kayo.
Gagayahin.
Use, share, and build. Yan po yung ginagawa ni Sir Jay.
Gagamitin, ma'am, yung utak.
Minomonitor niya ilan na lang yung diamond na kailangan niya para ma-achieve yung crown diamond position. So, wala atang masasabi, Sir Jay.
Napag-decide ko para mas marami kayong makatikim nito.
Ano to?
Palaman, ano?
Yes!
Ano to?
Hindi ko pamimigay na buo, lima-lima.
Ay,
No, para maraming makatikim.
Yun! Yay!
Tigli lima, ako na magbukas.
Oh,
Ano sino attendant? Halika rito, sir.
Yay! Congratulations!
Tigli lima ba o tig-anim? Nakabinta.
Hindi bale, para
Ay, tumayo na agad siya.
Congratulations!
Nilda Abile.
yeah, early bird.
Early bird. Next, ilan pa, madam?
Marami pa.
Marami pa.
Apat pa, okay.
Kaya sabi ko para mas maraming makatikim.
Yes! Para maraming masaya.
Marami pa kasi hindi
Number 11, Alona Seriano.
Yay!
Oh, Alma.
Ah!
Alma.
Alona.
Alona?
Pero Alma ang palayo.
Ah, Ma'am Alma.
Alma, halika.
Ilan pa, dear?
Marami pa.
Grabe naman sa Dagupan.
Ayun na!
Number 25, we have
Yay! Congratulations!
Robert Rivera.
Robert Rivares.
Rivares. Yes.
Bumibili ng merienda ay
Yay!
Kaya pala walang merienda.
Robert. Connie, meron Connie.
Kasi ibigay mo na daw sa asawa niya, ta hindi daw makakadaan na dito.
Yay! Ah, congratulations!
Ibigay mo na daw. Lumalaban.
Yay!
Lahat na.
Number 14, we have Harold De Los Santos.
Ay, bumibili ng
Yay! Congratulations!
The legal girl. Number 5,
Yay!
Flor Cabinta. Sister Para.
lahat kami nabunot.
Number 16, we have, okay, next.
Congratulations! Yay! Sa'yo na yan!
Pa-member ka mamaya.
Congratulations!
Number 26, we have Veronica Cesu.
Season.
Ay,
Yay!
number
Congratulations!
1, Jocelyn Petrano.
<laughs> Classmate.
Number 20, Judy Alaga.
<laughs>
Wow!
Last.
Congratulations! Last one na yan. Last one.
Last na
Last one.
Nine Eyes TV.
<laughs>
37, we have Gerald.
Wow! Congrats!
Labuas, pawil kayo. Tayo 12 p.m. ang registration. So, yeah, rampa na tayo doon. No ticket, no entry.
Hi, Sir Jay. Good morning, mga partner! Yay!